Ating kilalanin ang tinatawag na prinsipe ng boxing noong nineties kung saan siya ay kinilala bilang one of the most entertaining and creative fighter of all time. Dahil sa kanyang unorthodox boxing style na sinamahan ng one-punch knockout power, bilis at natural reflexes. Isa siyang British boxer na lumaban simula taong nineteen ninety-two hanggang two thousand two. Nahawakan niya ang iba't ibang World Championship belt sa featherweight division kasama ang W B O title simula taong nineteen ninety-five hanggang two thousand. Ang I B F noong nineteen ninety-seven, ang W B C simula year nineteen ninety-nine hanggang two thousand. Naging lineal champion din ito simula nineteen ninety-eight hanggang two thousand one at marami pang iba. Noong two thousand fifteen nga ay napahanay ito bilang isa sa mga International Boxing Hall of Fame. Nakilala siya at sumikat sa kanyang mga kalokohan sa boxing, kamanghamanghang ring entrance, kagaya ng pag-ring entrance na nakasakay sa carpet, pag-angat at pagbuhat sa kanya ng mga tauhan nito na para bang isang prinsipe talaga. Pati na rin ang muling pagsasadula ng video ng Thriller ni Michael Jackson at pagsusuot ng Halloween mask. Kilala rin siya sa kanyang pagpasok sa ring na tumatambling sa ibabaw ng lubid. At talaga naman kung entertaining lang sa boxing ang pag-uusapan ay walang duda na naibibigay niya ito ng tama sa mga fans. Natapos ang kanyang karera na may eighty-four percent knockout percentage. Kaya noong prime niya talaga, siya ay sobrang sikat sa larangan ng boxing. Talaga namang tumatak ang pangalan nito sa mundo ng palakasan. Siya ay walang iba kundi si Prince Naseem Hamed. Ating balikan ang ilan sa kanyang mga naging laban na nagpakita ng lakas ng kanyang kamao at nagbigay aliw sa mga manonood. Sa kanyang debut fight sa pro boxing noong nineteen ninety-two, kung saan siya ay nakitaan agad ng pambihirang lakas nang pinabagsak niya sa unang round itong si Ricky Byrd. Isang kanan sa bodega ang tuluyang tumapos sa laban. Dito na nga nagsimula ang pambihirang karir ng prinsipe. Sa kanyang laban noong nineteen ninety-five, nakaharap niya ang Argentinian fighter na si Sergio Rafael Liendo. Napataas ang kumpiyansa sa sarili na kayang-kaya niya ang batang kampiyon na si Prince Naseem Hamed. Isang right uppercut ang bumasag sa kanyang kumpiyansa at kasunod nga nito ay pinakawalan ni Hamed ang isang malakas na left hook. Inakala niyang tapos na ang laban kaya napasayaw ito sa gitna ng ring.
Ito naman ay ang laban niya sa kanyang hometown. Binigyan niya ng magandang palabas ang kanyang mga kababayan nang sagupain niya si Jose Badillo na nooy may twenty panalo at isang talo lamang.
Look at this. I think he's trying to do all this for the Sheffield fans. He's playing to the audience, trying to taunt Paul Badillo, who's taking all this. Once or twice in the past, Hamed has taken some stick for trying, but even he was wobbled by that. Then a right from his nose. This could be the finish now. They want to stop it. Badillo's corner want to stop it. They've rescued him.
Ito naman ay ang laban niya sa isang Mexican fighter na si Enrique Angeles. Dito ay talagang gusto niyang patunayan na siya ang the best entertainer sa loob at labas ng ring. At sa laban na ito mga idol, ninockout niya ito gamit ang right counter. At sinundan pa ito ng left straight na siyang tumapos ng laban.
Chants of Naseem, Naseem ringing around this arena. Oh, terrific right hand, and then a delayed action fall for Angeles, who seemed to take a... Angeles is down, he's looking at his corner. Is he going to beat the count? No, he's not. He's knocked out in the second round. There's the backflip. Castro, when he took the European Championship, Freddie Cruz, the durable Armando Castro. Angeles was in too deep, which was the, the...
Ito naman ay sa kanyang laban kontra sa nooy undefeated Puerto Rican fighter na si Daniel Alicea. Nakatikim ng unang knockdown sa kanyang karir itong si Prince Naseem Hamed. Hindi nga ito ininda ng prinsipe at binawian niya ng knockdown sa sumunod na round itong si Daniel Alicea. Isang round two K O ang kanyang binigay sa W B O number one contender.
Got through with the right hand, being asked questions that we haven't seen before. He's caught by a right.
Heavily on Alicea. Good solid right hand there.
Oh, left hook. And Prince Naseem reasserts it. Under half a minute left in this round. Up. The final bell for this round cannot come soon enough for Alicea, who knocked down in both rounds so far. A right And a left. More punches on Hamed, certainly than Steve Robinson did.
The also, Alicea caught him there, but he still had enough to land that left. Beautiful punches and very heavy hands. Opponent out in that fashion, obviously, you know, it tells a great.
Ito naman ay sa kanyang unang depensa sa titulong International Super Bantamweight Belt. Nakaharap niya ang Dominican undefeated fighter na si Laureano Ramirez. Sa ikatlong round nga mga idol ay pinakawalan ni Prince Naseem Hamed ang isang right hook na siyang tumapos ng laban.
Mind you. But this kid can punch, Jim.
Oh yes, he has natural power. If you look at the, the strength he has in his legs and the way he sets himself, when the, and when you look at Hamed's legs, you see he can go up a
Ito naman ay sa kanyang debut fight sa Amerika. Talagang namamayagpag ang kanyang kasikatan dahil hindi basta-basta ang mga dumalo upang mapanood lamang itong si Prince Naseem Hamed. Ang nakaharap niya sa kanyang unang laban sa Amerika ay si Kevin Kelly na noong mga panahong iyon ay may forty-seven na panalo, dalawang draw at isang talo. Napabagsak si Prince Naseem Hamed sa first round ng kanilang laban gamit ang right hook. Kagaya nga na nangyari kay Daniel Alicea, gumanti ng knockdown itong si Prince Naseem Hamed sa round two. Nanaig pa din ang lakas at bilis nitong si Prince Naseem Hamed na pinabagsak ng tatlong beses si Kevin Kelly at tuluyan ng hindi makabangon sa round four. Ito naman mga idol ay sa kanyang ikatatlumput limang sunod na panalo. Nakaharap niya si O G Sanchez. Siya lang naman ang huling Amerikano na tumalo kay Floyd Mayweather Junior as an amateur boxer. Ito ay ang kanyang panlabing anim na depensa sa W B O title. Matapos ang matinding palitan ng suntok, tinapos ni Hamed ang kanilang laban sa fourth round ng isang knockout. Matapos nga makapagtala ng undefeated record na thirty-five panalo noong two thousand one na kung saan thirty-one dito ay via knockout victory. Nakatikim ng unang pagkatalo si Prince Naseem Hamed kontra sa kilalang Mexican boxer na may nickname na Babyface Assassin. Walang iba kundi si Marco Antonio Barrera. Maraming nagsasabi na wala sa kondisyon itong si Prince Naseem Hamed nang magkasagupa sila ni Barrera dahil galing umano ito sa surgery nang ma-fractured ang kanyang kamao sa laban nila ni Sanchez. Sadyang napakahirap iwasan ang ma-injury ni Hamed dahil na din sa lakas niyang sumuntok.
Dahil nga dito ay hindi siya nakapag-training ng kalahating taon. Sumabay na din ang problema niya sa kanyang boxing coach at hindi pagseryoso sa kanyang training. Makikita natin na mabagal na ang galaw ni Prince Naseem Hamed at wala na nga ito sa kanyang one hundred percent condition. At dyan na nga po nagtatapos ang ating video for today. Kung nagustuhan niyo po ang video ito ay paki-like and subscribe na din mga idol. At pakipindot na din po ng notification bell button para palagi kang updated sa mga bago nating video. Maraming maraming salamat po.